So mamili ta karon, mga gaw, kay pangsuot nato. Kay na naay doy pinakasikat nga kuan kanang tsinilas daw, kanang slides nga tsinilas. Mamili ta diri ta sa Merkado sa Nasipit. Yan. Dam namo tong kuan kanang tsinilas nga kuan. Oh, yan, eh, slides ba slides?
Oh, naa.
Slides?
Ah.
Mo ni sikat ron?
Oh, yes.
Ah, haman, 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 haman. Hello, dam, maayong hapon.
Hi, DJ.
Pato tsinilas.
Ay, mga.
Slides by slides. Haman ni.
Tagay mga Adidas Jen, katong mga Dili na kanang natire.
Ay. Mo ni ang kuan, mo ni mga uso-uso ron? Haman.
Natira.
Dili din mo ni slides slides.
Oh, mo na siya slides pero gusto kag mga uso, na mga uso.
Bebe?
Katong mga bago, Jen.
Ah, kini. Grabe kaninduta. Ay! No. Uy, nindot. Nindot. <laughs> Bagay lagi. <laughs> Ay, sorry, sorry. Pero mas chuy ma ay. Mas chuy ang black. Yan, aesthetic ba? Nya, butangan tayo medyas no.
This
Pila sa ni dam? Ay, pila ni presyo ni?
1 179.
179? One pila ni dam? 179? Pila na? 179 eh?
195 pero pwede ra sa imo 170.
Sure ay.
Ah, pero kung gusto pa jud ka mo hangyo, napay hangyo.
Lo! Grabe. Grabe nindot.
Og kano na ako nasa videoan.
Nindot ay yung hindi uso diro no. Aesthetic ba? Aesthetic. Kini nindot.
Lagi na imong gipili ya.
Di nindot magsa nindot ang color. Balang presyo ani pila? 195?
195.
Ay, 195. Ang last na ni
170 ra gyud.
170. Nindot. Pati isa ni. Nindot ba?
Isa ni mo suotan na.
Ako lisod sab.
Igo din nimo.
Igo kayo no. Oh. Ah, gipi ka. Wala, pansin sila sa ako bakit na kayo. Tumanid sa og kuan na ng bag-o ba. No. Ang kuan na ni ang kulang nga ni medyas na lang.
Medyas.
Medyas magud kay aesthetic ba?
Aesthetic.
Aesthetic. Suy kayo eh. May nakalindot dire mga kay magpahangyo ba? Hindi ka magmahay kung mahangyo ka, pangyoon ka nila, madam. Ingana kabutan so. Ito na paliton.
Wala.
Kaya ako isa dam. Kaya ako isa. 170. Ay, sulupin. Paliton tag isa. Pila medyas diri, dam?
50 ah.
50? Sa pila na, dam? Ah, di man tayo baligya <laughs> Abi na baligya. <laughs> Kapilin duta eh. Yan.